O, diba? Sarap ng tulog. Mukhang merong good timing tayo mga kawander. Oh, tayo. Jo! Jo! Hali, halika nga, videoan mo nga ako. Tulog si ate mo. Ha?
Sige, kuya.
Good timing tayo, good timing. Videoan mo ako. Kasi di ba, ay sarap ng tulog niya. Ngayon, ito na yung panahon para makabawi tayo sa malat na makalukuhan sa atin. Diba? May lagay ko na yung tarpo, tarpaulin na matagal ko nang pinagawa. Ha? Siyempre ba, ito ba ano? Sama speaker. Tsaka cellphone. Halika, bigyan mo.
Baka magising, kuya.
Kunin ko muna sa grupo.
Bluetooth mode.
Prank, prank lang, prank lang. <laughs> Ay, ito, nag-ano ako, nag, nag-ano, prank lang. Uy, uy, B, prank lang. Uy, B!
Basta hindi maganda yung prank mo!
Uy, prank! Uy,
Kuya.
uy, B!
Kuya. Bilisan mo, kuya. Nandun na. Tubig, tubig.
Uy, B!
Teka lang, mama.
Uy, B! Uy! Prank lang!
Prank ka, wala sa ayos.
Uy! Ano ka ba? Prank lang, hindi ka naman sanay sa prank, B! Uy, B! Talaga naman, oh. Uy!
Kala ko nabangga na to. Ano prank pinagagawa mo?
Prank lang!
Dami-dami mong prank yun talaga.
Prank lang naman yun, eh! Uy, B! Eh, ang hugot natin. Uy, B! Prank lang naman yun, eh! Uy! Ano ba yan?
Hamo? Prank mo yung mukha mo.
Eh! Huy! Ito na. Uy, B! Eh, di ba? Di ba ikaw nga, mahilig ka nga mag-prank eh.
Sa'yo!
Eh, pa... Inaisip ko lang yun kasi ano, para makabawi ako sa'yo.
Hindi nakakatuwa yung prank mo. Dami-dami mong i-prank. Yun talaga gulat na gulat ako. Akala ko nung nangyari sa atin.
Eh, tarpaulin lang naman yun, B. Eh, di ba nakita mo naman tarpaulin lang yun?
Uy. Sorry na, sorry na. Prank lang yun. Busina lang yun. Tapos nagpagawa ko ng tarpaulin. B!
Sa'yo?
Ayan. Sorry na. Akin na, balik-balikan ko pa yung sasakyan. Doon sa labas, oh.
Akala ko nag-disgrasya na tayo.
Eh, busina lang naman yun. Isarap kasi ng tulog mo. B, sorry na, prank na. Uy.
Ang dami-dami mong ipaprank yun talaga.
Eh, siyempre. Eh, kasi naisip ko lang, matagal ko na ang pinaplano yun. Eh, ngayon nga ako nakaka, ano ng, nakaka, ano ng, ano, kasi nakatulog ka. Hmm, sorry na. Prank lang naman yun, B. Ba't ka naman nagagalit? Ikaw nga, hilig-hilig mo nga mag-prank eh. B. Sorry na.
Huwag mo akong kausapin! Huwag mo akong kausapin!
Ano ba yan? Pag, pag ikaw nga nag-prank, okay lang. Tapos pag ako yung nag-prank, gumagalit ka kaagad, nagagalit ka na.
Eh, ikaw ba naman? Magugulat ka kung hindi ka magagalit!
Eh, siyempre prank nga, di ba? Tsaka busina lang naman yun ng speaker, tsaka yung ano, tarpaulin. Oh.
Manda ka sa akin ah.
Bakit?
Manda ka. Tingnan mo talaga.
Prank nga lang eh. Sorry na. Sige na. Sorry na. Okay ka.
Manda ka sa ganti ko! Alis ka na!
Sorry.
Kunin mo yung sasakyan doon!
Okay ka na?
Ay! Oo! Oh, okay na okay nga ako eh. <laughs> Okay nga ako eh. <laughs> Hindi nga ako nagulat. Okay lang ako.
Okay ka lang?
Oo!
Kunin ko lang yung sasakyan.
Kunin mo na!
Okay ka lang ha? <laughs> Aray ko.
Lakas ng trip mo.
<laughs> Mga kawander. Prank lang naman kasi yun, B. Eh, siyempre naka, ano lang, pa, trip lang ba? Ganon. O, bye-bye na. See you sa ating next vlog.
Ako sa'yo!
<laughs> Mga kawander, balikan ko lang yung aming sasakyan sa labas.